Ay! Ay, lagay mo sa Ay, maganda kita, ano. Buko ka. Bakit ba masama ka?
Nagbubuko ka rin dati?
Hindi.
Ang galing mo.
Ano, may laman ba to? Wala? Sulop sabaw lang?
Wala. Ay, meron na onti lang. Pero ano yan eh, magalyano.
Meron yan, lamang.
Ano yan, bubuksan lang? Or sabaw kunin? Ha?
Yan ang titirain ng
Ah, kunin mo lang ba, oh?
Ano mo, sa bote mo, busing, ano yan? Sabaw na yan?
Ay, ano ito?
Suka?
Suka.
Akala ko sabaw na. Suka na pala yan.
Taga-tagayan yung mga yan eh.
Suka nga to, galing sa buko na suka.
Ano, tuba yung kirok?
Yun naman pala. Mas mura na siguro yan, ano? Magkano isang bote?
Oh, 55.
Oh, mas mura na. Huwag kayo bibili dito sa palengke.
Ano ba yan?
Kirok. Kaya na lang pumunta tong mga auntie ko na to.
Ang sarap yan.
Ibigay mo na. Ako, hindi naman marunong eh.
Hindi din ako marunong ganyan.
Hindi ka rin marunong?
<laughs> Hindi.
Ala. Ay.
Siya ho nagbubukas eh.
Nakaw.
Sarap din ako dito.
Akala ko yung mga nagtitinda ng buko mahuhusay.
Pag ganyan.
Ah, mga chop-chop lang.
Pero pag ganyan, hindi ho.
Ano yan, parang kung nyug na katuyo.
<laughs>
Kasi mas maganda ilagay mo sa ref.
Nakaw. Pwede ka na mag-apply.
Ha?
Dinadala ko si Pauline ng buko minsan pag doon ako nag-apply.
Mag-apply ka na. Oo.
Ibigay na si Pauline eh.
Kasi masakit daw ang kanyang dito. Kaya dinadala ko siya maski sa school.
Tagal naman. Tagal naman mabalatan yung isang piraso.
Umupo ka dun, oh.
Ito may, akala ko may laman pa ito.
Meron, wala, meron?
Wala na hugot.
Di, bibiyakin mo ah.
Inumin mo na, nainom mo na?
Oo. Yun yung kakayurin ba sa loob? Wala, hindi ka pwedeng pangpakyawan, oh. Mabagal.
<laughs>
Oh.
Bumoto kayo ta? Bumoto kayo?
Mabagal. Hindi pwedeng pakyawan na magbalat ng ano, nyog, buko.
Ano naman na, ano, iyak yan eh.